Ah, okay. Ah, unang-una gusto kong tanungin si Direk. Ah, ah, gusto ko lang malaman yung mindset mo doon sa mga dati mong ginagawa na medyo, alam mo yung seryosong seryoso yung mga pelikula mo dati. Yung mga Sa Gabing Nanahimik ang Mga Kuliglig, yung mga Unless the Water is ah, Fine.
Further Than the Land.
Yeah, oo. Medyo ano, instalado, di ba? Masyadong ano, seryoso. Ano, paano nabago yung mindset mo nung gumawa ka ng ano, ng mga pelikula sa Vivamax?
Ah, sobrang laki po ng ano po, <laughs> ng pagbabago nun kasi <clears throat> um, kung mako-compare nyo po yung mga previous projects ko, kunyari yung first two Cinemalaya films ko po na Sa Gabing Nanahimik ang Mga Kuliglig, na lead si ano po, si ah, Angel Aquino, tsaka si uh, Ricky Davao. Then yung second is Musmos na Sumibol sa Gubat ng Digma. About po yun sa ano po, sa Clan War sa Mindanao. Um, kung mapapanood, kung, napan, ah, kung napanood nyo po or naalala nyo, ah, sobrang tahimik na mga pelikulang yun. Um, Opo, parang ganun po.
Silent movie nga eh.
Tahimik, tapos may mga chants lang na maririnig. Tapos sobrang pili yung mga ano po, mga eksena na may mga dialogue. Pero pagdating po dito sa Vivamax, kailangan siyang ba, ah, baliin. <clears throat> Kasi um, iniisip na po dito yung parang ano po eh, yung audience na um, ano po ba, ano ba yung gusto ng ano, ng mga manonood? Yung tahimik na kalma na halos parang walang nangyari? O yung ano po, intense bawat ano po, bawat eksena. So, inara, inaral po namin yan. Kaya ano po, um, lagi ko po na-mention si Direk Roman kasi malaking bagay po sa akin yung ano po, uh, mga advice ni Direk Roman nung nagsa-start pa lang po ako sa Vivamax. Kasi nga po, kaila, um, hindi ko talaga alam kung papaano siya gagawin na, I mean, kung paano ko babaliin yung ano po, yung treatment ko from, uh, from Cinemalaya going to ano po eh, to Vivamax. So, ginaide po naman ako ni Direk Roman. <clears throat> Ito yung first, ano po, first na project ko with Vivamax na Vivamax uh, na hindi kasama si Direk Roman. Pero ina-apply ko pa din yung mga tinuro niya sa akin nung first project namin nung Palibugho. Kasi po sa Palibugho, uh, si Direk Roman is yung ano ko po eh, um, creative producer. So sa kanya po talaga ako humihingi na advice pag sa pag uh, pagdating sa ano po, pag pag-shoot ng ano po, ng mga sex scenes, um, bawat eksena kung paano siya um, kukunan na Um, nahihit yung target, which is yung mga ano po, yung Viva, Ma- Vivamax audience po. Ayun po. So, ayun. Like, um, gaya na sabi ko kanina, um, lagi ko minimension si Direk Roman pagdating po sa ano po, sa pagbali nung ano, ng previous and current projects ko po.
Okay, thank you. Tsaka ano, actually nagustuhan ko yung ano, yung trailer pa lang, dialogues, ibang-iba dun sa sa Gabing Nanahimik kasi yung dialogue, magaganda yung dialogue.
Tama po. Yes po.
Okay, congrats sa sa ano ah, sa trans kumbaga sa transformation.
Thank you po, thank you po.
Okay. Para sa ano naman, para sa cast. Ah, syempre sasabihin nyo, yung paghuhubad laging ano, eh, jump start lang sa pag-aartista. Usually ganun ang sagot eh. Kung sakali na mabigyan kayo ng pagkakataon na gumawa ng hindi hindi sexy, ano talaga yung dream role nyo? Yung talagang dream role nyo?
Ay, um, yung dream role ko kasi is yung mga yung mga action thriller, mga ganyan. Tapos heavy drama. Um, may isang heavy drama ako na gusto dati na ano eh, parang sana sana may ganoon akong project in the future dito sa Vivamax. Yung ano, um, yung kay Keanu Reeves, A Walk in the Clouds.
Oh, okay.
Yun, um, ang ganda ng storya na yun and yun, heavy drama din yun eh. So, I'm just manifesting. Sana may ganun akong project in the future dito sa Vivamax.
Okay.
Yun. Thank you very much.
Sino yung parang ina-idolize mo na aktor?
Um, uh, yeah, yeah, si Keanu Reeves yan.
Bukod kay Keanu Reeves, syempre.
Gusto ko siya kasi uh, maganda yung mga roles niya. Si, sino ba ba? Yung sa local, sino nga ba yun?
Sa local, local.
Si Jake Cuenca. Yun.
Jake, okay.
Tapos si, sino ba isa? Carlo Aquino.
Oh, okay.
Yes. Uh, gusto ko yung flow ng acting nila. Um, hindi ko sila ginagaya, pero gusto ko yung ano uh, pointers na tinitingnan ko sa kanilang dalawa. Pa- paano sila mag uh, oh, umatake ng ano uh, sequence tsaka paano nila mag-characterization.
Umatake.
So, yun yung ano mga pointers ko.
Okay.
Thank you very much.
Si Zsa Zsa.
Um, ako naman po, um, rom-com or co- comedy po. <laughs> Kasi po, Zara po, Zara.
Shara pala, sorry. Zara.
Yes po. Ayun po, rom-com or comedy. Kasi sa totoong buhay po, makulit po talaga ako. Ano ako, funny, ganon. Nagpapanggap lang po ako ngayon dito sa harap niyo na maging mainhin. <laughs> Lalo na't andyan po yung manager ko. <laughs> Ayun po, yun po yung pangarap ko. Comedy po.
Okay. Si Amabella.
Ako naman is dramatic po. Gusto ko po yung mga eksena na Maging mahirap, tas magiging mayaman. Gusto ko po yun. <laughs> Ayun po.
Si Raf.
Ah
Rafi. Rafi tuloy ang masasabi ko. Raf.
Ah, kung ako naman po siguro action and ano po, mga romantic movie, gano'n. Mas hindi kasi ako sanay masyado yung mga parang umiiyak-iyak, hindi ako sanay ng mga gano'n, eh. Mas gusto ko yung diretso lang pagka uma-acting tapos mas ano ako sa action, mas mahilig din ako sa mga action movie kaysa sa ano, tsaka sa mga romantic movie.
Uh, are you a si- are you also a singer like your dad?
Hindi po.
Ah, okay. Yun lang.
Thank you, may naka thank you, may nakakakilala sa tatay ko. Hello po.
Kaibigan ko siya. Anyway, ah, follow up lang kay Direk. Ko- Yun din, ano yung dream dream movie mo as a director?
Hmm. Um, ako po gusto kong gumawa ng ano po, ng horror. Kasi um, gusto kong laruin kasi yung ano po, yung parang emotions ng tao. So pag, pag kasi pag ako nanonood ng horror, parang um, iba-ibang emotions yung nagagawa ko. Parang, parang para sa akin, challenge po kasi siya na maka, kung paano ko, kasi ang pangarap kong horror movie is parang ano eh, very atmospheric na feel, pero nakakatakot siya. So papaano siya ma-achieve? So yun yung parang ano po, yung challenge para sa akin. So kung if ever na magkaroon ng horror film, ganun po yung ano po, yung gagawin ko.
Okay, maraming salamat sa inyo lahat.
Thank you po.
Thank you for your questions. That was your Eugene Asis of People's Journal. For our next one, we have Trixie Dao, a content creator and a film reviewer.
Hi everyone. Ayan. So, ang question ko first, yung para sa cast, ano yung mas pipiliin nyo, sumalisi or masalisihan, and why?
Sumalisi o masalisi. Um, sumalisi o masalisihan?
Yeah.
Ah, kasi sumalisi na ako in the past eh. So, <laughs> so masalisihan naman. Um, kasi parang hindi ko maintindi, ano, hindi ko rin maintindihan dati yung sarili ko noon bakit ko siya ginawa. Um, siguro dahil um, high school pa ako noon, so parang mapusok, go lang, kasi parang um, bago to eh. So, kung masasalisihan ako, siguro gusto ko rin maintindihan yung sitwasyon kung, ba, kung ano yung pakiramdam ng ganung bagay. So ayun, masalisihan. Para hindi lang maiba, syempre gusto ko rin ma-experience ano ba yung ano, consequences ng ginagawa ng ganun. Yun. Thank you.
Okay. But yun, Zara.
Um, ako po, ano na lang siguro, masalisihan. Kasi, ah, as a girlfriend po kasi, loyal po ako eh. Hindi ko po kayang sumalisi. Eh. <laughs> Parang, parang pag nasalisihan ka po kasi, may, may ano yun eh, may reason. Ibig sabihin, baka, baka yung past relationship mo may problem or baka, di ba, may, hindi nag-work, kaya ka nas, kaya ka na salisi? Pa, oh, ganun po. So, salisihan na lang po para patawarin pa din ako ni Lord. <laughs> Yan po, thank you.
About Amabel?
Ako rin po is, ano, mas ano yun?
Masalisihan.
Masalisihan. Kasi hindi ko po kayang gawin yun sa ano, iba. Mabait po ako. Ayoko po magkasala. Charot. <laughs> Yun po.
How about Ralph? Mabait ka din ba?
Siguro po kung ako, sana wala na lang mangyaring gano'n. Parehas kasi masakit yun eh sa dalawang tao. Pero kung ako papapiliin talaga yung kung may masasaktan, siguro yung ako na lang yung masasaktan, wag na lang siya. Kasi kung gusto niya yun, siya na lang yung manalisi, hindi ko na lang gagawin yun. Ayoko kasi talaga makasakit ng tao eh. Ayun lang.
Thank you. Uh, my, sec-
Wala na, pinagmukha mo kami masama ngayon. <laughs>
uh, my other question is for Ian. Ano yung naging casting process mo dun sa apat? Paano mo sila kinast? Like, did they audition or...
Um, dito po sa Salisihan po kasi ano eh, dumating sa akin yung project na nandyan na po yung cast. So wala po talaga sa, wala po siyang casting process. Pero, um, ayun, y- ganun po eh. Ganun po siya dumating sa akin. So, parang ano na po, um, dumating yung project, then ready to shoot. Pero before that, kailangan, ano, planchado mo na lahat. Ganun po.
Thank you.
Thank you. That was Trixie Dao, a content creator and a film reviewer. Up next, we have Flo Galindez of Lionheart T V.
Hello, good afternoon po. Uh, for Direk Ian, kasi na-mention mo na kanina earlier na the project was already presented to you, di ba? Tapos plus, pati na rin yung cast and all. Uh, coming from ano, uh, kasi when we look at the yung trailer kanina, emotionally charged siya eh. Plus, syempre, andun yung konsepto ng Vivamax. Ah, ilang percentage or paano mo siya hinahandle as you coming from Cinemalaya? Paano mo siya nababalance yung syempre, hindi rin talaga dapat mawala yung pagiging director mo sa story. So, paano mo siya na-balance given na nasabi nga ni Sarah kanina, medyo kailangan mo i-tone down yung ganitong characters, mga ganon. So, how do you balance things up with you being the director of the movie?
Um, yung unang beses po namin na magkita-kita, ah, ano ba tawag dun sa ganun? Yung, basta nag-meeting po <laughs> kami lahat na magkakasama kaming, ano po, kaming apat. Um, dun pa lang po sinabihan ko na sa kanila kung ano yung level ng acting na gusto ko eh. Sabi ko, ano eh, from one to ten, gusto ko three lang yung makikita ko sa kanila. Kaya, la, kaya siguro yun yung tumatak sa kanila na every time na may, conf- kunyari, conf- yung confrontation scene, nakita niyo yung sampalan na scene tsaka yung sagutan nila. Ano yun eh, parang sabi ko, kimkimin nyo yung galit nyo. Huwag niyong ilab- huwag nyo ibuhos, huwag kayong sumigaw, huwag kayong, ayoko ng maingay na ano eh, na, na away. Gusto ko yung parang um, nararamdaman ko, nararamdaman ng audience na may parang pinipigil kayo sa sarili nyo. Ganyan, kaya, kaya gusto kong three yung, ah, yung, ano, yung level na acting nila. Um, kasunod nun, um, pinadaan din sila sa workshop. Ah, nilista ko dun sa, ano, may ginawa akong listahan para dun sa, ano po, magka-conduct ng workshop. Kung ano yung mga eksena na kailangan ko na makita yung, ano po, yung acting skills nila. Tsaka kung ano yung level ng acting na gusto kong makita sa kanila. So siguro umabot din ng mga sampo na ano, na eksena. As in number of sequences yun. From forty sequences, mga sampung uh, specific na eksena na pinili ko na kailangan nilang aralin. So may eksena doon yung ano, yung sa bintana, yung nag-uusap silang dalawa na basta pa- pag pinanood niyo yung eksena na yun, ah, nag-uusap silang dalawa, pero yung unang acting nila kasi sa <laughs> ano, sorry ah. <laughs> Yung unang acting nila sa, yung, yung first take, ano, ang lakas kasi, sabi ko, ma, ano, pag pinapakinggan ko sa ano ko, sa, sa, ano tawag? Sa audio, sa headphone ko, ano, maingay. Eh sabi ko, yung character na pinag-uusapan nyo, nasa kabilang room na. Sa, so kailangan yung mag-usap ng mahina, pero nagagalit kayo sa isa't isa. So, kaya, i- ano, pero nagawa nila yun ng, ano eh, ng dalawang takes lang. Pero yung first talaga yung ano, hindi ko siya nag- nagustuhan na, na take. Pero yung pagkarating ng ano, ng second, nagawa nila ng isang tuloy-tuloy. Ayun. Tapos, ah, parang dun din sa eksena sa clinic nila, ano, ni, um, ni Sophie, tsaka ni, ni Gab. Um, Ganun din. Um, yung galit kasi ni Gab dun sa first take, as in sobrang galit na galit. Pero pinapa, parang pinapa-realize ko sa kanila, may ibang taong nakakarinig sa inyo. May mga nurse, may mga doktor, nasa loob kayo ng clinic, may mga ibang taong pasyente. Hindi kayo pwede magsigawan, mag, mag ano, yung parang nagwawala na. So pag pinanood yung eksena na yun, um, para sa akin na, convincing yung mga eksena, yung mga na-mention ko na eksena. Kasi nga ano eh, um, kinikimkim nila yung galit nila, hindi sila nagwawala na galit. Ayun, so pagdating sa mga actings, kunyari yung confrontation scene, yung sampalan, yung silang ano, silang tatlo pa lang nun. Um, umabot yata kami ng walong, eight or ten takes. Ganon din kadami yung sampal kay, ano, <laughs> kay Chester. Sorry, Chester. Sorry ako na sorry kay Chester nun kasi ano eh, gusto ko siyang kunan ng isang buong take na walang cut. As in, walang cut. So, bawat mali, bawat ano, uulitin namin siya mula sa umpisa. So, kahit mapula na yung mukha ni Chester, nagsasorry na lang ako kasi kailangan ko talaga maki- makuha yung eksena na yun na isang take lang. Ganun po. So, ganun ka ako ka-hands-on pagdating sa ano po, sa pag-direct sa mga actors.
Uh, Direk, di ba fil- you're a filmmaker and also a writer, di ba? So do you ever think na mayroon ka ng mga gawa na gusto mong italon sa Vivamax? Kasi like for the likes of Ricky Lee and others, sila Mac Alejandre already contributed their works eh, for Vivamax and sobrang ganda yung mga ginawa nila. Ikaw ba, may mga plano ka and then with the cast and also na gusto mong bigyan ng mga projects?
Uh, meron po akong um, current project na pinitch sa Vivamax na pinasa ko sa Cinemalaya. Um, alam ko, inano na siya eh, pinalab, pinalabas na siya as promotional material ng ano, ng Vivamax. Pero hindi ko alam kung kailan ipapalabas. Pero nagpasa na kami ng ano po, ng final script. Eh, inaayos na namin sa post-production. Ay, I mean, sa pre-production yung ano po, yung script. Tungkol siya sa ano po eh, sa parang um, if aware kayo sa nangyari sa ano po, sa, sa, sa West Philippine Sea, yung bangga, binabangga yung mga ano, mga maliliit na bar- barko ng Pilipino. Parang dun po umiikot yung kwento. Um, may nawawalang mga mangingisda. Tapos may mga naiwang mga asawa sa sa ano po, sa tabing dagat. Then may isang parola sa ano po, sa sa gilid ng ng ano, doon sa community. So parang ano po, um, kahit panoorin niyo sa, sa Cinemalaya or sa ano sa Vivamax, ganun pa rin po yung treatment na ano, wala akong binago. May mga sex scene pa rin. So parang um, ito yung project ko na ano, na from Cinemalaya to Vivamax pero wala akong binago. Ganun po. Basta may sex, may ano, pero nandun, ah, ang pinaka-importante is nandun yung parang ano, social relevance ng kwento sa kung ano yung nangyayari ngayon sa ano po, sa sa Philippines. Ganun po.
Thank you, Direk. Thank you po.
Thank you po.
Thank you very much. That was Flo Galindez of Lionheart T V. For our last set of questions, we have Jojo Panaligan of Rider P H.
Uh, Direk, coming from uh, Cinemalaya, uh, doing Cinemalaya movies, ano, um, ano naman ang challenge for you in doing uh, a movie na ganito yung genre?
Um, sobrang laking challenge po niya kasi kailangan ko talagang i-break kung ano yung nakasanayan ko. Um, from indie, from indie filmmaking to ano po eh, parang medyo mainstream-ish na rin tong ano po eh, Vivamax. Kailangan kong alamin kung sino po yung audience. <clears throat> Kasi pag, pagdating po kasi sa ano, pag gumagawa po ako ng ano po, ng Cinemalaya, ang inisip ko lang po kasi talaga, inaamin ko po, iniisip ko lang talaga is yung sarili ko. Parang ano, ma- ano ang maganda para sa akin, ano ang maganda visually para sa akin, ano yung gusto kong gawin na gusto kong ipakita sa ibang tao. Pero pagdating po dito sa ah, mga projects sa Vivamax, um, ang pagkakaiba po nito is um, kailangan kong isipin na may mga audience ako nanonood. Hindi ako ang audience nito. Parang gano'n po. Um, hindi siya, um, hindi, hindi, parang paano, paano ba? Um, yung target nito is yung masa. Ganun po. So, kailangan maintindihan siya kaagad. Kasi pag Cinemalaya, kailangan malalim yung kwento, kahit yung dialogue, yung treatment, lahat. Pero ito, kailangan madali siyang matanggap, madaling mag-grasp ng ano po, ng audience. So yun yung naging challenge po sa akin kung paano siya um, maitatawid from Cinemalaya to Vivamax. Lalo na po is yung ano rin po, yung mga sex scenes. Kasi nga po, sa first project ko, uh, aminin ko, sobrang kabado ako sa mga sex scene, kung papaano siya kukunan. Buti na, um, ang pinaka-request ko po talaga sa ano po, sa ah, sa sa mga boss is kung pwede akong bigyan ng ano po, ng um, assistant director na babae. Kasi ayaw akong hawakan Ayaw, kasi pag idadirect ko, hinahawakan, gusto kong hawakan sila. Dito ka, dito ka pumesto, dyan ka. Pero ngayon kasi kunyari, pag sexy na ayoko silang hawakan. So, um, kaya nagre-request ako babae.
So never niyo sila nahawakan, Direk?
Hindi po. Pag sa sex scene lang po ah. <laughs> hindi ko po, hindi ko po kasi kaya. Or nandun ako sa kab- ah, nandun ako sa kabila sa monitor, pinapanood ko sila doon, then naka naka-prompter na naririnig ako ng ano, assistant director ko na ito yung paggawa mo sa kanila, dyan mo sila ipwesto, ganun po. At yun nga po, kailangan babae. Kasi gusto ko po nagagalang kasi yung mga babae sa set. Ayun po.
Kumbaga parang pag O B or lady guard, mas komportable ang babae, di ba?
Yes, tama po.
Yung, yung last question ko kay Zsara, I think the last time I saw you was sa launch ng single mo sa PolyEast, yung ba yung Mister Disco?
Ay! Hello po.
Di ba?
Yes po, yes po.
That was last year yata. So, um, what happened? How did you uh, become a sexy actress now or decide to become one?
Oh my God. <laughs> Ba't po kayo nandito? <laughs> Charot. Hindi, thank you, thank you so much po. Um, actually, yun nga po. Um, paano ba? Nung bata pa po kasi ako, pangarap ko po talaga maging artista. Artista po talaga. Duma- dumating po yung time na sinasamahan ako ng mom ko, nag-audition ako sa Goin' Bulilit, hanggang P B B. Ibubook pa ako ng ticket ng mom ko para lang pumunta naman sa ibang lugar just to audition P B B. So, nung time na yun, parang feeling ko, hindi sa akin yung pag-aartista. Hindi ako kinukuha, hindi ako nakakas or whatsoever. Nag, nag-audition ako sa Mocha Girls since na passion ko din ang singing and dancing. Doon po talaga nag-start yung career ko sa industry. Doon po ako natuto mag-perform sa harap ng maraming tao, ganon. Until naging, um, pinirate ako ng PolyEast pa- para gawing ano, soloist na recording artist, which is I am so blessed. Thank you so much po for that, PolyEast, kung mapapanood niyo to. And then, um, five years po ako sa kanila, yung contract ko po sa PolyEast. And then, nagkaroon po ako ng mga sarili kong single na mapa, mapaparinig niyo, may maririnig niyo po yan sa Spotify, at i-, iTunes, Apple, Apple App. Wow, nag-promote. <laughs> Hindi, I mean, sobrang first love ko yung singing and dancing, performing. Kasi nga, parang tinanggap ko sa sarili ko na walang chance na maging artista ka, ay, maging artista ako. And then, nung time na pin, um, na-scout po ako as a Viva artist, um, akala ko po, Viva artist na pang-wholesome. And then, na-shock ako. Surprise! Vivamax! <laughs> Well, nung binigay po sa akin yung ano, yung ganong sitwasyon po, parang medyo umatras muna ako kasi parang hindi ko kaya. Kasi hindi ko alam kung, kung paano ba. Gusto ko siya sabihin in a nice way, but hindi ko alam kasi kung ma-offend ako or hindi para offeran ng ganon. I, I just want to be honest here. Kasi pa- parang uh, may talent po. Uh, parang alam ko po sa sarili ko na may kaya akong gawin na I can sing, I can dance, ganun po. And then, um, yung ano ko is, yung offer sa akin is Vivamax. So parang na-shock ako na, um, paano ba? Parang, yeah, parang sobrang, sobrang malaking, malaking, malaking step siya for me.
Na doon ka ilalagay.
But parang nasagot na lang din ni Lord na kailangan kong daanan yung challenge na yon. Kasi I remember kasi before, yun talaga yung pangarap ko, maging artista. And then ngayon siya nabigay. And for me kasi, sa dami ng career na dinaanan ko, nag, nag-singer, dancer, tas nag, nag-soloist, parang hindi ko kayang, hindi ko kayang iwan na lang yung career ko na sa Paliis po kasi medyo nawalan po ako ng gana sa sarili ko. Sa sarili ko po. Kasi parang feeling ko parang walang nangyayari sa akin. Ilang taon na akong ano, nagsa-strive. <laughs> And then, ayun po, binigay sa akin to. Parang tinanggap ko siya talaga kasi as an only child po kasi ako. Parang as an only child na adult, parang I cannot afford to fail po kasi. Parang I, I don't have, I don't have uh, a backup. Kasi I am the backup. So, parang, ano po, may tiwala ako sa sarili ko na may mapupuntahan ako someday. And nagtitiwala po ako sa manager ko, kay Sir John, kay Miss Rina. Hello po. Nagtitiwala po ako sa kanila na uh, I'm in a right hand po. Ayun po.
Isipin mo na lang, madami din naman tayong mga actors na nagsimula sa uh, genre na ganito. And yet, for example, si Jaclyn Jose. Look at where she is now.
Yes po. Actually po, yun po yung advice din po nila sa akin. And ayun po. Pero hindi ko naman po binitawan yung pagpe-perform kasi pag ini-invite po ako sa events, nag-events po ako, um, nagagawa ko pa din naman yung passion ko na singing and dancing. And nadagdagan nga lang is ngayon is naging artista na po talaga, which is I am very, very, very grateful po talaga. Wala po akong pinagsisihan sa desisyon ko. Ayun po. Thank you.
Sa Europe, may mga art house cinema. So it's really not the genre That is questionable, but the maturity of the audience. And hopefully, we catch up. Diba?
Yes po. Thank you so much po.
Thank you. Uh, congratulations. Thank you.
Thank you po.